So ito, good morning kabayan, no? Meron ditong free na items at mga gamit na hindi na kailangan ng may-ari, kaya pinamimigay na nila. Check natin. Bale, papasok ako ngayon, nadaanan ko lang. So, no? May mga hanger, mga ceramics, relo. So ito. Ayan. Free yan kasi may nakasulat naman dito. Sumimasen. Kore free desu ka? Murio desu ka? Murio? Murio. Arigatou gozaimasu. So ayan, yung napagtanungan natin, free daw. So ayan, di ba ang galing dito sa Japan kabayan? Kukuha tayo ng relo. So kunin natin ito relo. Gusto ko sana kumuha nitong malalaking items kaso wala na akong paglalagyan sa bahay. Sabihan ko na lang yung mga kasama ko para baka meron silang gusto.
A few moments later.
Yan, oh. Ayan kabayan, no? Meron tayo ditong free na items. Libre yan.
Ang gandang sangkalan niya.
Hmm. Ibig sabihin yan, pwede nyo nang kunin. Kasi itatapon na lang yan ng may-ari. Ayan.
Oh, na si... Ano, may belt eh.
Hmm, yun, may belt na nakita si kabayan. Ayan, ah, libre yan. Kaysa itapon, ipinamimigay na lang. Ganyan sa Japan kabayan. Para may nakita akong gold.
Hmm, gold nga yun.
Kaso hindi natin kailangan ng gold, huwag na lang.
Mga si Maman.
Hmm. Paintings. Pan-display. Kaso mabigat. Mahirap iuwi sa Pilipinas.
Go. Yung ano yan, mapadasay. Oh.
Kinuha. Ito ang kinuha ko. Tsaka yung orasan kanina.
Ang ganda sana nito.
Titanic.
Ang ganda nito, yo.
So check natin
Ito, ang ganda nito.
kung anong laman ng Titanic na to.
Kaso babasagin.
So si Leonardo DiCaprio, C D pala siya. Oh. Hmm. Hmm? Collection siya. So ito na yung kukunin ko. Tsaka itong
Namasura na naman, kabayan.
calculator.
Tara.
Ganyan ang buhay dito sa Japan kabayan. Huwag kayong mahihiya.
Okay, salamat sa panonood at ingat tayong lahat.